Ha! Techram wala palang karapatan, grabe naman. Mga pulis may inihatid kina techram. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat na mga minamahal na nagsusubaybay patungkol sa isyu na kinakaharap ngayon ni techram. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta, mabuhay po kayong lahat, mga pulis may inihatid sa bahay kina techram. Ano kaya ito at anong kinalaman nito mula sa hindi pagsipot nila techram sa barangay? William, ang sama-sama nating alamin mamaya na, pag-usapan muna natin ang tungkol sa hindi pagdalo ni techram sa barangay na kung saan nagpatawag anya si Dave kay techram at para maaayos na ang mga problema at mga isyu sa legal na paraan. Si techram ay isang kilalang vlogger sa Pilipinas na may layuning tumulong sa mga nangangailangan, tulad ng pagtulong sa mga matatandang nag-iisa at pagpapabuti ng kanilang kalagayan. Gayunpaman, may mga pagkakataon na ang kanyang mga plano ay hindi natutuloy, tulad ng hindi pagsipot sa mga barangay na hindi dapat ipagwalang bahala. Ang hindi pagsipot ni techram sa mga barangay ay may mga epekto sa mga komunidad na umaasa sa kanyang tulong. Kapag hindi natutuloy ang mga plano, nawawala ang pagkakataon ng mga residente na makinabang mula sa mga proyekto at tulong na inihanda para sa kanila. Ito ay nagdudulot ng pagkabigo at kawalan ng pag-asa sa mga tao na umaasa sa mga ganitong inisyatiba. Katulad na rin ito sa mga pinagkakalat na mga sabi-sabi na si techram anya ay hindi rin sumipot sa barangay na kung saan doon nila aayusin at ang kadalasan na mangyayari dito ay doon kayo gagawa ng kasunduan at hindi pwede na ipagwalang bahala. Dahil kung hindi nyo susundin ang kasunduan na ginagawa sa barangay ay maaring mapupunta na ito sa mga pulis at para mapaglilitis ang anumang mga nalalabag. Kaya mahalagang pahalagahan ang bawat alok or imbitasyon ng mga nasa tungkulin, maaring lalaki kasi kung hindi ito dadaluhan ni techram ang imbitasyon ng barangay. Ang magandang aral na mapupulot natin dito ay mas maganda talagang kilalanin muna ng maayos ang gustong makipagkaibigan at para maiwasan ang anumang pangpersonal na interes. Mahalaga ang papel ng mga vlogger tulad ni techram sa pagpapalaganap ng kabutihan at pagtulong sa kapwa. Gayunpaman, kinakailangan din nilang maging responsable at tapat sa kanilang mga pangako. Ang hindi pagsunod sa mga ito ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan at pagkawala ng tiwala mula sa mga tao. Sa huli, ang hindi pagsipot ni techram sa mga barangay ay isang paalala na ang pagtulong ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay, kundi pati na rin sa pagiging tapat at responsable sa mga pangako.
Ang bawat hakbang na ginagawa ay may epekto sa komunidad, kaya't mahalaga ang integridad at dedikasyon sa bawat proyekto, at sa kabilang dako naman. Paano nangyari na si techram ay wala pala anya itong karapatan? Yan ang ating makikita sa video.
O ganito. Kasi kung yun, ang ano namin, gusto ko may asawa o may pamilya. Ayaw ko yung mga single yung pwedeng ano. Tapos nabasa ko si Ninong Stephen. Siguro, mas maganda kay Ninong Stephen na lang siya. Kasi may pamilya yun, di ba? May asawa si Ninong Stephen.
Hindi, wala kang karapatan doon, Tatay.
Hindi, ibig ko sabihin,
May nanay si Kuya Dave. Well, suggestion mo siguro.
suggestion ko para kung, kasi si Tito, alam ko si Tito Francis lahat ng ugat ng ano eh. At least si Tito